Alam niyo po, kagabi nung ako'y tumitingin sa Facebook, biglang lumitaw na dalawang taon na po ang nakalipas mula nung inanunsyo ng ating mahal na kardinal, Kardinal Jose Advincula, na ako po ang tinalagang bagong kura paroko ng Quiapo. Dalawang taon na po pala ang nakakalipas noon, no? At uh, kay bilis ng panahon, no? At alam ko po, yan ang isang bagay na hindi nahulaan ng mga manghuhula dyan sa labas. Dahil alam ko po, marami noon ang nanguhula, marami ang mga sapantaha, pero hindi ho ako ang naisip at nahulaan ng mga tao, maging ng mga pari. At ako rin naman po, ni sa pantaha ko, ni sa guni-guni ko, hindi ko ho inakala na dito po ako ipadadala ng Diyos kasama niyo sa Quiapo. Kaya pare-pareho lang ho tayong nagulat noong mga panahon na iyon. At alam ko po yun, nung ako'y sinabihan, ako po'y punong-puno ng pag-aalinlangan at agam-agam sapagkat sino po ba naman ako ako at di naman po ako monsinyor. Ako po ang unang kura na hindi monsinyor. At hindi rin naman po ako ganong katandaan pa para mapunta dito. Kadalasan ng napupunta rito, magre-retiro na ho. Sabi ko, hindi pa naman ho ako magre-retiro. At kung tutuusin po talaga, ang Quiapo po ang una kong parokya na paglilingkuran. Pero gayon pa man, natandaan ko po nung una po akong tumayo dito, ang unang salitang aking pinagnilayan ay ang salitang pagkakataon. Na lahat tayo binibigyan ng pagkakataon ng Poong Hesus Nazareno. Pagkakataon. Dinala po ako dito upang ito'y pagkakataon kong lalong maglingkod, magmahal. At alam ko din po, pagkakataong lalong matuto. Sa dalawang taon ko po dito sa Quiapo, kapag nakikita ko po kayong mga deboto, tinuturuan po ako ng Poong Nazarenong lalong magdasal. Aminin ko po sa inyo, napapahiya po ako kapag nakikita ko po kung gaano kayo karubdob magdasal. Aminin ko po sa inyo, may mga umagang parang hirap na hirap akong bumangon.
Pero kapag nakita ko kayo na di hamak mas maagang gumising, galing pa sa mas malayong lugar, ako bababa na lang. Kayo alam ko, galing pa sa malalayong lugar. Napapahiya po ako at tinuturuan po niya akong lalong magpakumbaba, lalong manalig, lalong magtiwala. At yun ang unang handog ng Diyos sa atin, pagkakataon. Dahil ginising ka ngayon ng Diyos, pagkakataon agad yan. Ilan ba kaya ang hindi nagising ngayong umagang ito? Ilan kaya yung hindi nakarating sa Quiapo ngayong oras na ito? Pero tayong lahat narito dahil isa lang ang ibig sabihin, binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, may pagkakataon ka pa. Kaya tayo narito, may pagkakataon pa tayo. Hindi nauubusan ng Diyos ng pagkakataon. Kaya huwag tayong susuko. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Kaya kadugtong ng pagkakataon ay pag-asa. Kaya nga nandito tayo, ginising tayo. Tingnan mo nga katabi mo, mukha bang gising talaga? Pero dahil binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos. Kaya nga sa unang pagbasa, narinig natin si Ezekiel. Kaharap daw niya mga kalansay. Anong tanong ng Diyos sa kanya? Sa tingin mo ba mabubuhay pa yan? Mga kalansay, mga buto. Sa mata ng mundo, ang sagot, siyempre hindi na. Kalansay na eh. Buto na eh. Dapat dyan gawing bulalo na lang. Dapat dyan ilibing na lang. Wala na. Wala na yan. Imposible na yan. Pero anong sagot ni Ezekiel? Kayo po lamang ang nakakaalam, Panginoon. Sa makatuwid, sinasabi ni Ezekiel, sa kamay mo, Panginoon, may pagkakataon pa, may pag-asa pa. Kaya tayo nandito, di po ba mga kapatid? Kaya tayo dumudulog sa mahal na Poong Hesus Nazareno. Kahit na binabayo na tayo ng problema, kahit na parang hindi na nauubusan ng pagsubok sa buhay, parang suko na tayo, pagod na tayo, wala na tayong gana.
Hindi ka lang siguro hirap gumising kanina. Hirap ka nang magpatuloy sa buhay. Pero yamang nandito ka ngayon, sinasabi ng Poong Nazareno, may pagkakataon pa. Kaya naman gusto rin nating sabihin sa Kanya, kayo po lamang ang nakakaalam, Panginoon. Opo, Panginoon, hirap na ako. Hihinto na po ba ako? Pero kayo po ang nakakaalam. Tutuloy ko pa ba to? Itong problema ko sa pamilya ko, sa negosyo ko, yung mga pangarap ko sa buhay na parang isa-isang naglalaho. Tuloy pa ba ako, Panginoon? Kayo po ang nakakaalam nito. Kaya nga dumudulog tayo sa Kanya dahil ang alok ng Poong Nazareno sa atin, pagkakataon, pag-asa. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, huwag kang mawalan ng pag-asa. Sa kabila, sabihin mo, manalig ka lagi sa Diyos. Ang may pagkakataon, may pag-asa, katulad ng nangyari kay Ezekiel, mula sa mga kalansay, mula sa mga buto. Anong sabi? Nung nagsalita si Ezekiel, nang dumating ang Espiritu ng Diyos, nagkalaman, nabuhay ang mga kalansay, sapagkat ang pagkakataon at pag-asa ng Diyos, hindi lang tayo ginigising, binubuhay at pinagpapatuloy ang ating lakas. Kaya ang naniniwala na nagpunta kami ngayon dito, mahal na Poon, sapagkat tatanggapin ko ang iyong pagkakataon, ang iyong pag-asa, katulad ng nangyari kay Ezekiel. Pakita nga natin, buhay na buhay tayo at gising na gising, itaas ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. Kaya ang tanong natin sa kanya ngayon, anong pagkakataon po ang pinagkakaloob niyo sa akin? Pagkakataong maglingkod? Pagkakataong magpatawad? Baka kaya ka pinasimba ngayon, sinasabi ng Poong Nazareno, wah, dinagdagan kong araw mo, patawarin mo na. Kaya ka na-high blood eh. Binibigyan ka ng pagkakataon ngayong umamin, kaya hindi ka makatulog eh. Ang dami mong nililihim, ang dami mong pinagtatakpan. Binibigyan na nga kita ng pagkakataon. Pagkakataong magkasundo, pagkakataong magumpisa uli. Oo, bumagsak ka.
Tuloy lang ang laban. Mag-test ka uli. Mag-apply ka uli. Binibigyan kita ng pagkakataon. Huwag kang mawala ng pag-asa. At natitiyak ko, kung meron mang isang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Poong Nazareno, pagkakataong umibig. Kaya nga nung tinanong siya, ano ang pinakamahalagang utos ng Diyos? Ang sabi ni Jesus Nazareno, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos, ibigin mo ang iyong kapwa, ibigin mo ang Diyos. Bakit tayo sinasabihang umibig at magmahal? Dahil higit sa lahat, tayo'y iniibig ng Diyos. Yun ang gusto ring sabihin ngayon ng Poong Nazareno sa iyo ngayon. Maniwala ka man o hindi, kahit tadtad ka ng problema ngayon, kahit medyo naliligaw ka ng landas ngayon, kahit na may kalokohan ka ngayon, ang sinasabi ng Nazareno sa iyo ngayon, iniibig kita. Binibigyan kita ng pagkakataon. Binubuhay ko ang pag-asa sa iyo. Kaya huwag kang ring magsawang umibig. Huwag kang magsawang sumunod sa akin. Mahirap, lalo na dahil may pasan-pasan tayong krus. Alam niyo po, ngayong araw na ito, pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santa Rosa de Lima. Isa sa mga sinabi ni Santa Rosa de Lima, ang hagdanan daw sa langit. Alam niyo raw po ba, ano ang hagdanan sa langit? Ano raw yung makatutulong sa atin makapanik sa langit? Tuntungan sa langit? Krus. Sabi ni Santa Rosa de Lima, ang hagdanan sa langit ay krus. Kaya huwag niyong itsa yung krus niyo. Huwag niyong iwasan. Huwag niyong isipin yung krus malas lang, pahirap lang. Ang krus pala, pagkakataon din. Lalo na kapag ito'y isinama natin sa krus ni Jesus Nazareno. Lalo na kapag hinayaan natin, samahan tayo ni Jesus Nazareno, pasanin ang ating krus. Ang krus, pagkakataon, pag-asa, pag-ibig. Tayo ngayon ay narito dahil mahal tayo ng Diyos. At dahil tayo'y mahal ng Diyos, magmahalan din tayo gaya ng pagmamahal ni Jesus Nazareno sa atin.